Magandang gabi and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay November seventeenth, Sunday. So maulan guys, malamig. So signal number two kami dito guys sa Bulacan. Yun, lamig talaga. So nung Sabado guys, kahapon, naggrocery din ako. Yan yung aking mga groceries. So i-haul and price ko naman yan guys. Baka bukas. Yan. So niready ko na, nakaganyan na siya para, kasi every time na may naghahanap, lalo na pag wala na dito sa tindahan, kinukuha namin dito sa karton, eh, di ba? Ama, ano ba, hassle ba? Kaya binuksan ko na lahat para in case na may naghanap na naman kung ano-ano, di ba? Ganun na lang. Kuha kung kuha lang ng kuha. Yan. So yung tindahan ko guys, oh, konti na lang laman, oh. Yan, di ba? Yung mga dilata ko talaga, ang daming wala. Ayan, oh. Yung mga corned beef guys, wala akong corned beef. Yung meatloaf na one fifty grams. Corned beef lahat na one seventy-five tsaka one fifty wala din. Yan, kape, wala din ng kape guys. Yung fifty grams tsaka twenty-five grams. Pero ang aking i-share ngayon guys ay aking bigas. Kasi masaya ako guys kasi yung bigas bumaba. So, umorder ako guys ng eleven sacks nung nag, ano ako, nag-message ako nung Friday, dineliver nung kahapon, Sabado. Yan yung ating resibo. Yan, so eleven sacks yung ating order. Yan, so ito yung ating mga bigas. So, mayroon ako natirang bigas guys. Ito, Buko Pandan Blue at saka itong Jasmine. So, ito na lang yung natira kong bigas. So, yung itong the rest, itong mga to, ay ito yung order ko na eleven sacks. So, meron tayong limang Buko Pandan. Ayan. one, two, three, four, five. Tatlo naman yung, anong tawag dito? Uh, Royal Crown. Itong dilaw. Yan, kita ba? Tapos yung Jasmine, wait lang ha. Ano na natin yung pinto. Yung Jasmine guys, nasa ilalim. Tat, ano din yan? Up, uh, tatlo. Yan, tatlo. Yan, yun yung ating bigas. So, madami na naman tayong bigas. So, hindi talaga ako nagpapawala guys na bigas, ano, kasi every time na may kukuha ulit, di ba? Meron tayong bigas na maibigay. So, ayan. So, yung bigas pala guys, bumaba siya. So, dati kasi yung Jasmine kuha ko nasa one to fifty. Kasi mataas talaga dati, no? Nung nakaraan, bumaba din. Bumaba na din yung mga bigas. Kaya ngayon, bumaba pa ulit. So, yung Jasmine na nakuha ko guys ay one one na lang ang presyo niya. So, lagay ko na lang yung resibo dyan sa screen para nakikita nyo. Tapos, yung Royal Crown naman guys, tatlo din. Ang kuha ko guys ay one one fifty. Maganda din yung Royal Crown guys kasi dati bumibili na ako niyan ng Royal Crown. Kaya lang nauubusan sila ng stocks. Pero ngayon meron sila. So, ayan. Ah, masaya tayo nga kasi mababa na siya. Tapos yung Buko Pandan guys, dati kuha ko ng Buko Pandan nasa one three. Ngayon, nung nakaraan kuha ko one two eighty. Ngayon, one two eighty pa din siya. So sana nga mas bumaba pa ulit, 'di ba? Maging one two fifty, o 'di ba? <laughs> So sa bigas naman guys, pag retail, Uh, kahit magkano guys, like umabot siya ng one three, one two eighty, one one two, ganyan. Uh, dinagdag, dinadagdagan ko siya ng one fifty pag retail. Pag sa cash naman guys, ganun lang yung dagdag ko guys, two hundred pesos per sacks. So yung sako natin guys ay twenty-five yan, twenty-five per sacks. So ganun lang ako mag-add, magdagdag. Kasi para affordable, para, di ba? Mas maganda yung kahit mababa yung ating uh, bigay sa bigas, mabilis ang ikot, di ba? Minsan nakaka, nung last, ano ba ngayon? November, nung last October, nakaano ako, nakailan ba ako? Naka twenty sacks ako. Ngayon, November, ito pa lang guys, eleven sacks pa lang. So sana nga bago mag-end ng November, di ba, maka-order ulit ako ng panibagong ten sacks. So pero yung tong order ko guys, no eleven sacks to. Ayan. So yung order natin, yun nga, total eleven sacks, nasa thirteen thousand one hundred fifty yung total. Yan, o, di ba? So, baba na talaga ang ating mga kabigasan. Sana nga mas mababa pa, no? Yung talagang mag-ano na lang, fifteen per kilo. <laughs> Yung pangako ni ano, joke lang. Ayan, di ba? Kasi yun talaga hinahanap ng ating mga customer, mababang bigas. So, time check guys, no? Anong oras na ba? eight twenty-eight na po ng gabi. So, mga kanina pa, mga, siguro mga seven thirty, wala masyadong bumibili guys. Kasi yun nga, maulan. Ayaw na sigurong, ayaw na nilang lumabas. Tinatamad na yung ating mga customer. So, minsan talaga yung ulan talaga din minsan ang isa sa rason kung bakit uh, yung tindahan wala masyadong bumibili, no? Pero may time naman na may bumibili din, like yung mga binibili mga tuyo. Pag ganun kasi pag maulan, mabenta yung mga ganun, tuyo, uh, noodles, mga tawag dito, mga champurado, ganyan. Gusto mong magmerienda. Yan, so, yan guys. Bukas sa huhul ko to guys, ano. Yan, no, kasi yung ating tindahan wala nang laman. Yan. So, meron pa naman akong bigas guys. Ayan, oh. Dito sa lagayan. Yan. Ito yung buko pandan. Ito yung buko pandan blue. Yan na lang natira. Pero yung sobra, ito yun guys, oh. Yan yung ilalagay ko dyan. Tapos yung isa, wala na siyang laman. So, yung lalagay ko dyan guys, yung jasmine. Yan. So, magkano nga ba pag ito yung presyo natin, no? Magkano na yung ating bintahan? Kasi yung jasmine red nga is one one na lang. So, since nagdadagdag ako ng one fifty pag retail guys, one one, uh, one one, uh, plus one fifty, one to fifty divide twenty-five. So, yung per kilo natin guys, fifty. Diba? Ang ganda ng bigas na yan guys, yung jasmine na yan. Hindi siya panisin, maganda yung butil, talaga maganda talaga. Tapos yung Royal Crown, mas maganda to kasi mas mataas. <laughs> one one fifty. Tumaas na siya ng fifty pesos, pero ganda din to ng bigas na to. So, one one fifty plus one fifty, one three divide twenty-five. So, fifty-two per kilo guys. Diba, ang baba na ng mga bigas ko. <laughs> Sana nga, dire-diretso na yung pagbaba ng bigas. Tapos yung buko pandan guys is one two eighty.
Plus one fifty. Ganon din yung bigay ko, uh, dagdag ko guys, one fifty lang sa retail. So, one four thirty divide twenty-five, nasa fifteen point two, pero gagawin pa rin siyang fifty-eight. Same pa din guys yung aking bentahan, fifty-eight per kilo. So, ang ganda naman talaga nung butil niya. Makintab na buo. At saka, ang sarap niyang kainin. Mabango pa. Yun. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.